Mo ni siya ang chef cook. <laughs> Mo ni siya ang among kusinera. Newly hired kusinera. So, karon nagaluto siya og ano o chicken. Nagluto siya og chicken. Pero mapagod naman ni Aliyah ang kuan. Good girl kaya nga among kusinera. So, mao na siya. Sexy kaya nga among kusinera. Unsay imong giluto, Alea? Unsay imong giluto? Ha? Adobo? Adobo nga manok. Wow. Lami ang pagluto ha. Lami ang pagluto ha. Ah. Ah.